Naglalagablab ang susunod na hearing sa Blue Ribbon Committee ni Senator Marcoleta sa darating na uh, uno ng Setyembre, magkakaroon ng pangalawang pagdinig para sa flood control. Magkakaalaman na rito kung paano nagkaroon ng hocus-pocus.
May I move for the issuance of subpoena to those absent uh, uh, invited resource persons, particularly yung mga
uh, hearing, they have
The motion is
contractors, Mister Chair.
to come up with an, a, a, a reasonable answer.
uh, in order.
Hindi ho yung may sakit, may nauna. Eh, para hong ginagago itong uh, committee natin na.
Ang kinakailangan bigyang linaw nila itong bagay na ito at kung hindi nga nila susundin ang subpoena ng Senado, ang susunod na doon ay arrest warrant na hindi ako mag-aatubiling pirmahan kung hindi sila pupunta.
Oh, okay. Yes. Tama naman siya doon.